Panis ang eleven years sa three hours.
Talaga.
May asawa ka na ba, sir?
Hiwalay, boss.
Hiwalay?
Hiwalay din.
Ano ba yun?
Oo, sabay na isang bagsak na itong taon na to. Kaya nga eh.
Moving on stage, ano?
Ganun talaga.
Mahirap niyan, sir, no? Ang hirap niyan. Ah, ah, ano lang yan? Bago lang yan pala.
Bago-bago pa.
Ilang years yan? Ilang years?
Seven, seven, ganun.
Grabe, seven years din. Medyo mabigat din, ano?
Bigat-bigat. Bigat-bigat. Bigat-bigat.
May anak, may anak, sir.
Meron, meron.
Naku, mabigat. Mabigat nga. Seven years, hiwalay din, sir.
Ganun talaga ang buhay.
Ganun talaga ang buhay. Eh di, ano ngayon, sir? Nagluluksa ka ngayon, sir.
Naman, okay na ako. Okay na.
Ah, naka-move on ka na, sir?
Sakto lang.
Ah, ganun. Ilang anak nyo?
Dalawa.
Wala nang pag-asa, sir, na magbalikan?
Sana, boss.
Bakit naman? Sinarado mo na yung puso mo, sir?
Parehas kami, parehas.
Bakit naman? Grabe na seven years naman yun. Bigla mo lang sinarado. Wala pa isang taon. Ayun oh. Ay grabe ba? <laughs> So ngayon lang tayo ulit mabiyahe, mga kalogs. Yung last video na in-upload natin sa Move It content natin is biyahe ko pa yon bago ako umuwi ng Palawan. So ngayon pa lang talaga ako officially babiyahe, December one na. Diyos mio maribar. Ano ba naman <laughs> pinagagawa mo, Jetlog? Anyways, nakakuha na rin tayo ng booking, mga kalogs. Kamusta kayong lahat? What's up sa inyo, mga kalogs? <laughs> So today, another biyahe na naman. Siyempre, magbibigay na grabe yung ano ko sa harap. Yung shocks ko sa harap, mga kalogs. Tukod na tukod na. Diyos mio, parang ang tanda-tanda na ni lolo mo. Anyways, grabe, dami-dami mga nangyari this past few days. Anyways, alam ko naman na maintindihan niyo yun dahil parte yun ng trabaho natin. At syempre, pagbibigay saya, eh, yung pagbibigay uh, blessing sa iba, eh, ginagawa natin yan, di ba? So, maliban sa pagbibigay ng saya, eh, nagbibigay tayo ng blessings, mga kalogs. Hindi naman kasi habang buhay, ganito tayo. Let's go! Sige, ubusin mo lang, sir. Take your time. Papap muna ako, sir. <laughs> Papasok ka pa lang, sir?
Malilate na pala ako.
Ay, ano natin, sir? Dito, dito. Yan. Okay na, sir. Let's go. Uptown ka lang pala, sir, eh, no?
Ah, bilisan natin ha.
Ha?
Bilisan natin konti.
Ah, ganon. Teka, sir. Ay, hindi ko naayos yung turbo nito, sir, eh.
<laughs>
<laughs> Okay lang yan, sir. Kaltas ba yon? Kaltas?
Kaltas yan.
Dagdag yun sa akin.
<laughs>
<laughs> Sabihin mo sa ano mo, sir, traffic. Mabagal yung ano, rider mo. <laughs> Bawal ba? Bawal, sir.
Bawal yung ganong reason, mapapagalitan lalo.
Ay, alam ko na yung isasagot mo, sir, kay ano, kay boss mo, kay T L mo.
Ano, ano, ano.
Sabi mo, nanood ka pa ng KathNiel.
Ay, walay na eh.
<laughs> Anong ano, di, anong ano mo doon, sir? Anong tingin mo doon?
Ano, ano yun? Nagloko.
Nagloko, no? Si Talag.
Oo. Panis talaga yung eleven years sa three hours lang.
Oo, no?
Panis talaga yun sa three hours.
Panis talaga yon. Napuno na si ate girl doon, no?
Dami ng issue pala.
Daming issue, no? Lumabas na, no? Panis ang eleven years sa three hours.
Talaga.
May asawa ka na ba, sir?
Hiwalay, boss.
Hiwalay?
Oo, hiwalay din. <laughs> Sumabay sa ano, sa KathNiel eh.
<laughs> Aray, ah. Aray, ah, boss. Doon mo pala sinabay yon?
Oo, sabay na isang bagsak na tong taon na to.
<laughs> Madugo ito ta.
Oo.
Mo- moving ano ka pala ngayon? Moving on.
Kaya nga eh.
Moving on stage, ano?
Ganun talaga.
Mahirap niyan, sir, no? Ang hirap niyan. Ah, ah, al- ano lang yan? Bago lang yan pala.
Bago-bago pa.
Ilang years yan? Ilang years?
Seven, seven, ganun.
Grabe, seven years din. Medyo mabigat din, ano?
Bigat-bigat.
May anak, may anak, sir.
Meron, meron.
Naku, mabigat. Mabigat nga. Seven years, hiwalay din, sir.
Ganun talaga ang buhay.
Ganun talaga ang buhay. Ay, sir, nagbablog pala ako, sir. Nakalimutan ko. Baka ma...
<laughs> Baka ma- ma- ma-post ko.
<laughs> Oo. Loki! Loki! Ay, nagbablog ako, tol. <laughs>
Madami na kayong ano, follower din, boss.
Unti lang, sir. Bago pa lang ako, nagsisimula pa lang ako, sir, eh. Eh di, ano ngayon, sir? Nagluluksa ka ngayon, sir.
Naman, okay na ako. Okay na.
Ah, naka-move on ka na, sir?
Sakto lang.
Ah, ganun. Ilang anak nyo?
Dalawa.
Ah, okay. Bata pa yan. Seven years lang eh. Wala nang pag-asa, sir, na magbalikan?
Sana, boss.
Bakit naman? Sinarado mo na yung puso mo, sir?
Parehas kami, parehas.
Bakit naman? Grabe na seven years naman yun. Bigla mo lang sinarado. Wala pa isang taon.
Ayan, na hot issue po. Oh.
Wala namang masamang sinabi si sir.
Hayaan na lang natin yun.
Oo, hayaan na lang natin yun. Lilipas din yun, ano? Pati yung kat, ano eh. KathNiel, ano yan eh. Lilipas na lang din yun eh, no?
Baka magbalikan pa yun.
Baka magbalikan pa nga yun. Yun nga iniisip ko eh. Malay mo. Nasa call center ang forever mo, no?
<laughs> Pero ibig sabihin niya na pwede rin, sir. Eh, ano, hindi mo pa sinasarado yung puso mo.
Pa naman.
Ayan. Bukas na bukas pa, no?
Pa naman. Op- open lang.
Yan. Pero friends, friends muna, no?
Tropa lang.
Ano yan? Parang ano, parang binata ka pero may responsibilidad, ganon.
Oo, kasi hiwalay kami.
Oo, no? Sustento na lang.
Oo, eh.
Para sa mga bata, no? Ayun talaga, ayun ang importante eh. Yung mga yun.
Priority.
Oo, priority yun. O syempre, sir, yung sarili nyo, priority nyo rin yan, di ba?
Oo naman.
Eh, hindi pwedeng pabayaan yan. Lalo yung trabaho nyo, sir. Panggabi pala kayo.
Oo.
Hindi naman kayo kasal.
Ay, hindi.
Dito, sir? Dito na lang. Sige. Oo siya. Maraming maraming salamat, <laughs> Sir Daniel Padilla ng call center. Okay. Sir, salamat ah.